Sa Greek mythology, ang kwento ng paglikha ni Pandora ay isang tanyag na alamat na nauugnay sa mga unang panahon ng sangkatauhan. Ayon sa kwento, si Pandora ay isang batang babae na nilikha ng mga Diyos ng Olympus bilang isang bahagi ng isang plano upang maghiganti laban sa tao, partikular na si Prometheus na nagbigay ng apoy sa mga tao. Ang paglikha kay Pandora. Sa utos ni Zeus, ang pinakamataas na Diyos ng Olympus, nilikha si Pandora upang magbigay ng parusa sa mga tao. Inutusan ni Zeus ang iba't ibang mga Diyos na mag-ambag sa kanyang paglikha. Si Hephaestus, ang Diyos ng pagpapanday, ay gumawa kay Pandora mula sa puti at makintab na putik. Habang ginagawa niya ito, binigyan siya ng mga Diyos ng iba't ibang mga katangian. Si Athena, ang diyosa ng karunungan, ay nagturo kay Pandora ng mga kasanayan sa kamay at pananamit, kaya siya ay naging maganda at kaakit-akit. Si Aphrodite, ang diyosa ng pag-ibig, ay nagbigay sa kanya ng pambihirang kagandahan at kaakit-akit na personalidad. Si Hermes, ang mensahero ng mga Diyos, ay nagbigay kay Pandora ng matamis na salita at isang tusong isipan, kaya naging kaakit-akit at matalino si Pandora sa mata ng mga Diyos, ngunit siya rin ay nagtataglay ng isang lihim na bagay na magdadala ng kapahamakan sa sangkatauhan. Kung gusto mong malaman ang mga misteryo at aral na hatid ng kahon ni Pandora, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment sa ibaba. I-share mo na rin ang video na ito sa iyong mga kaibigan at samahan kami sa pagtalakay sa mga hindi inaasahang epekto ng bawat desisyon. Huwag palampasin ang susunod na kabanata. I-click na ang bell icon para updated ka. Sa isang malayong panahon ay may isang diyosa na nagngangalang Pandora. Siya ay nilikha ng mga Diyos ng Olympus at bawat isa sa kanila ay nag-ambag ng kanilang mga regalo upang siya ay maging perpekto. Ang Diyos ng apoy, si Hephaestus, ay lumikha ng kanyang katawan mula sa lupa. Ang diyosa ng pagmamahal, si Aphrodite, ay nagdagdag ng kanyang kagandahan. Ang Diyos ng karunungan, si Athena, ay nagbigay sa kanya ng katalinuhan. Ngunit may isa pang ibinigay sa kanya na siyang naging dahilan sa kanyang kapalaran, isang kahon na puno ng mga misteryo.
Ipinag-utos ng mga Diyos kay Pandora na huwag buksan ang kahon. Ito ay mayroong mga bagay na hindi dapat makita ng mga tao. Mga suliranin, karamdaman, at lahat ng masamang bagay na pwedeng magdulot ng kapahamakan. Ngunit sa kabila ng babala, ang kanyang pagkamausisa ay hindi mapigilan. Habang siya ay namumuhay sa isang tahimik na nayon, nakilala niya si Epimetheus na kapatid ni Prometheus. Bagamat ipinagbawal ang pagbubukas ng kahon, tinanggap ni Epimetheus si Pandora at sila ay nagpakasal. Isang araw, sa gitna ng kanilang masayang buhay, dinala ni Pandora ang kahon sa kanilang tahanan, ang kahon niyang itinagong mabuti sa loob ng maraming taon. Isang umaga, si Pandora ay nakaupo sa tabi ng kahon. Ang kanyang isip ay punong-puno ng kuryosidad. Paano kaya ang nilalaman nito? Ano ang ibig sabihin ng mga misteryo? Sa kanyang puso, alam niyang mayroong panganib, ngunit ang ligaya ng kanyang kuryosidad ay mas matimbang. Sa huli, wala siyang nagawa kundi buksan ang kahon. Sa sandaling pagbukas niya ng kahon, nagsimula itong maglabas ng mga pagdaramdam. Ang mga halimaw ng takot, galit at pagkasunod-sunod ay nangagsilabas, kumalat sa buong mundo. Ang mga tao ay nagsimulang magdusa mula sa mga hidwaan, sakit at kawalang pag-asa. Ang lahat ay naguluhan at nagtaka. Bakit ito nangyari? Ang buhay na kanilang tinatamasa ay nagbago, mula sa saya ay napuno ng pighati. Nang makita ni Pandora ang mga taong nagdurusa, siya ay puno ng pagsisisi. Bakit ko ito pinagkaitan ng aking sarili? Bakit ko binaliwala ang babala ng mga Diyos? Ang kanyang mga luha ay umagos, at sa gitna ng kanyang pagdadalamhati, isa pang liwanag ang nagningning mula sa kahon. Isang bagay na hindi niya inaasahan, ang pag-asa. Ang pag-asa ay lumabas na parang isang banayad na alon. Kumislot ito sa paligid, pinuno ang mga puso ng mga tao ng liwanag at lakas. Sa kabila ng mga pagsubok at paghihirap, ang pag-asa ay nagturo sa kanila na umangat muli at muli, na lumaban sa kahit anong hamon na darating. Ang pag-asa ang nagbigay sigla sa kanilang mga puso at patuloy na nagbigay inspirasyon sa kanila na harapin ang mga pagsubok ng buhay sa kabila ng lahat.
Mula sa araw na iyon, kahit gaano kalalim ang pighati at ang hirap, ang mga tao ay nagtiwala na may paraan upang makabangon mula sa kanilang mga pagkatalo. Naging simula ito ng isang bagong pag-unawa. Sa kanilang mga lungkot, natutunan nilang yakapin ang pag-asa na laging nariyan, kahit sa pinakamadidilim na mga sandali. Natanto ni Pandora na ang kanyang layunin, sa kabila ng kanyang pagkakamali, ay hindi lamang ang pagpapakalat ng takot, kundi ang pagbibigay alam sa mga tao na kahit na anong dark na hinaharap, palaging may liwanag na nag-aabang. Ang kahon ay naging simbolo ng paghaharap sa hirap, isang paalala na sa kabila ng mga pangit na karanasan, palaging may pag-asa. Sa huli, si Pandora at si Epimetheus ay nagtutulungan, sama-samang humaharap sa mga pagsubok. Nagsimula silang tumulong sa kanilang komunidad. Ang kanilang kwento ay naging alamat, isang paalala sa lahat na kahit sa pinakamabigat na pagkakataon, ang pag-asa ay hindi naaalis, kundi patuloy na bumabalik. Sa kabila ng lahat ng naranasan ni Pandora, ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa henerasyon. Ang kahon na unti-unting nilapitan at binuksan ay nagbigay daan sa pag-unlad ng mga tao. Naging simbolo ito ng pag-asa na sa mga pagsusumikap at sa pagwawagi sa mga suliranin ay laging may dahilan upang bumangon at lumaban muli. Mula sa kwento ni Pandora, natutunan natin na sa buhay, anuman ang hamon at pagsubok na ating harapin, huwag kalimutan ang pag-asa. Sapagkat ang pag-asa ay mas malakas kaysa sa anumang takot at mas maganda kaysa sa anumang pagsubok. Ganon ang kwento ni Pandora, isang kwento tungkol sa pagkakamali, pagkatuto at higit sa lahat, sa pag-asa. Palaging tandaan, sa kabila ng mga pagsubok, ang liwanag ng pag-asa ay patuloy na magbibigay liwanag sa ating mga landas.